So ayun guys, meron nga pala nagtanong ano daw yung mga binili ko sa online, bakit daw marami. Sa mga hindi pala nakakaalam guys, ay magtatayo nga pala ako ng bagong negosyo. Yung mga binili ko nga pala dito guys ay pare-parehas lang. Sa Lazada ko nga lang din pala to binili. Magkakaiba nga lang pala yun ng pangalan para marami akong magamit na voucher. Ang una ko nga pala munang bubuksan dito guys, itong malaki. Sinabi ko na nga rin pala yung laman nito kahapon. Yung laman nga pala nito guys ay industrial pan. Sobrang laki nga pala nito dahil thirty inches nga pala to. Kailangan ko kasi ng malaki electric pan para sa gagawin kong business. Sakto nga rin pala tong pag-unboxing ko dahil bukas ma-order receive ko na to. Kapag kasi na-order receive ko na to, hindi ko na to masasauli. Lalo na guys kapag defective yung item. Kaya ayun ang kinakatakutan ko. Malaking abala na kasi tapos nawalan ka pa ng pera. Yung ina-unboxing ko nga pala dito yung motor niya. Sobrang laki nga pala nito at sobrang bigat niya. Ako na nga rin pala yung mag-assemble nito kahit first time ko lang. Kahit yung mga standard electric pan guys, hindi pa ako nakapag-assemble nun. Pero dahil gusto ko nga matuto, tinalinuhan ko na lang. Dahil first time nga rin pala to ay sobrang yung pag-iingat ko. Kapag kasi nagkamali ako dito, pwede masayang yung electric pan. Syempre, yung buhay ko rin. Kaya bago ko nga pala siya itornilyo, inaaral ko muna kung paano siya gumagana. Wala rin kasi itong kasamang manual kaya nahihirapan ako mag-install. At ayan guys, sa wakas natapos ko na rin. Grabe, sobrang laki ng electric pan na to. Ang problema lang guys ay itong salpakan niya. Wala kasi kaming ganitong salpakan kaya bumili na lang ako ng adapter. Buti na lang guys, may nabilhan ako ng ganito sa amin. At ayan guys, ito na nga rin pala yung moment of truth. Wala nga pala ako kasama nito sa bahay kaya sobrang kabado ako. Grabe guys, kahit number one nga lang pala to, sobrang lakas ng hangin niya. Tinesting ko na nga pala to na itutok sa sarili ko. Kahit nga pala nasa malayo ako, nabibingi nga pala ako sa lakas ng hangin niya. Pati nga rin pala yung mga pawis ko, nililipad na rin. Kaso guys, may nakita nga pala akong problema sa kanya. Hindi ko kasi alam kung paano ko siya papaikutin. Kaya nga pala ito yung binili ko para isang electric pan na lang yung mga customer ko. Baka marunong kayo gumamit ito guys, paturo naman kung paano siya paikutin. Pagkatapos ko nga pala to i-testing guys, ibabalik ko na nga pala ulit to sa karton. Ilang minuto ko nga lang pala to tinesting pero ang init na agad ng motor niya. Guys, normal lang kaya to? Kaya ko nga pala to ibabalik sa box dahil matatagalan pa to bago magamit. Kasi guys, yung opening nga pala ng shop ko ay na-move nang na-move. Medyo natagalan kasi sa pag-i-install ng internet. Kaya ayun, nabangga nga pala yung mga schedule ng gagawa sa akin. Kaya no choice kundi magantay na lang ako ng matagal. At ayan guys, nakapag-unboxing na nga pala tayo ng isang parcel. Ito naman yung pangalawang i-unboxing ko. Madali nga lang pala yung gagawin ko dito dahil isasalpa ko lang pala to. Ang laman nga pala nito guys ay exhaust fan. Para yung mga naipon nga palang init sa kwarto na ilalabas nito. First time ko nga lang pala makakita ng ganito sa malapitan. Namangha nga pala ako dito sa parang pins niya. Meron na nga pala tong switch para hindi mo nahugutin sa saksak. Itetesting ko na nga pala to para malaman ko kung may sira ba. At sa hindi ko inaasahan guys, sobrang lakas pala nitong exhaust fan. Akala ko kasi sa mga exhaust fan na ikot lang. Yun pala guys, meron talaga siyang puwersa para makahigop ng hangin. At guys, ito na nga pala yung last na bubuksan ko. Malalaman nyo nga pala dito sa parcel na to kung ano yung itatayo kong negosyo. Sampung piraso nga pala yung binili kong ganito. At ayan guys, ito nga pala yung tinatawag na monitor. Kumbaga guys, ito nga pala yung mga T V.
Kailangan nga pala nito para magka-display yung computer. Gumastos at nag-invest nga pala ako sa mga gagamitin ko monitor. Yung mga ganitong brand kasi guys ay medyo may kamahalan. Maganda na nga pala yung display nito para sa mga computer shop. Gusto ko kasi guys kapag nagpunta sila sa computer shop ko, best experience yung mararanasan nila. Ayan guys, ito nga pala yung binili kong monitor. Hindi ko nga pala alam kung anong basa dito pero tiwala nga pala ako sa brand na to. At syempre guys, gagamitin ko na nga pala tong isang monitor. Nung una nga guys, kinabahan pa ako dito. Kasi guys, nag-power na nga pala yung P C ko pero yung monitor wala pa rin display. Yun pala guys, pipindutin lang yung power sa likod. Grabe guys, sobrang kinabahan talaga ako ng mga oras na to. At ayun, thankful ako dahil gumana naman siya. Ang maganda nga pala sa monitor na to ay one hundred refresh rate na siya. Kaya sobrang ganda nga pala nito sa mga computer game. Kaya yung mga bata mag-e-enjoy sa paglalaro dito. Kaya guys, minsan laro kayo sa akin. At syempre guys, maglalagay nga rin pala ako ng laro na pangmatanda. Tulad na lang nitong Dota. Marami kasi naglalaro sa aming Dota tsaka Counter. Kaya itong dalawang to ay hindi mawawala. Kaya sa mga O G player dyan, pwede kayong dumayo sa amin. Meron kayong makakalaban dito. At yung mahalaga sa lahat, hindi nga pala siya masakit sa mata. Ewan ko guys, two hours nga pala ako naglaro pero hindi sumakit yung mata ko. Parang mas nagandahan nga ako sa monitor na to kaysa sa monitor ko. Kaya yun lang guys, yung mga natira nga palang parcel dito ay yung mga monitor na lang. Siguro guys, by next week makapagbukas na ako ng computer shop. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!